Hapon. Magandang hapon mga idol. Tapos na kami magkawit. Nag-iipon na lang. Yan po. Tapos din ang kawitin. Ipon naman, ipon. Anong oras na? Oh. Tapos din. Tapos din ang ipunin. Pagod. Yan, tapos na po kami mga idol. Oh. Ayan po. Oh. Dala na ang kawit. Tapos na magkawit, tapos na mag-ipon. Ayan po yung aming sinasaka. Ayan. Ganda po, oh, tabas na tabas. Tabas na tabas po yan kapag ganyan. Nandun sa dulo. Yan mga idol, oh. Ganda. Yun. Ito ang inipon ko. Yan ang inipon ko mga idol. Dami, oh. Daming nyug. Ganito po talaga dito sa amin. Pag hindi ka masipag ay hindi ka pa po, hindi ka po magkakapira. Kailangan po ay halimbawa ay pag naglulukad ay di tumulong ka para makaparte ka. Ay kasi pag nakaupo-upo ka lang hindi ka kikita kahit piso mga idol. Yan, ganyan po ang gawa namin dito sa probinsya. Mainit po ang panahon dito sa amin ngayon. Oh. Ganda, napakainit. Wala pong ulan. Walang ulan.
Kami naman po ay kwan, pauwi na mga idol. May pauwi na sa bahay. Tapos na kaming magkawit ay. Tapos na mag-ipon. Kaya kami uuwi naman na. Ma- ma- maraming salamat po mga idol at magandang hapon po sa ating lahat.